Tingnan itong play na ito, mga idol, talagang hindi mo maasahan sa ganito mga laro. Talagang makikita mo yung mga player kung gaano kabilis at kagaling at kanilang mga IQ kung paano ginawa. Tingnan mo, tumira ng tres. Ang yan po si Kenji Dao, may shooting din tong batang ito pagdating sa larangan ng basketball, mga idol. Talagang hindi mo basta-basta akalain napakabait mo sa labas, pero pagdating sa loob napakamamaw pala itong batang ito. Tingnan mo itong kilos itong batang ito, parang wala lang, hindi makabasag ng pinggan, pero tingnan niyo itong pangyayari itong mga idol, pinasa sa kasamahan niya doon kay Jokno at pinasa ni Jokno doon sa kasamahan sa kabila. Tingnan mo naman, pumuikot at pumisto, ayun, tumira ng harap-harapan. Yan po, buzzer beater, 5 seconds. Tres yan, mga idol, at napapatawa na lang si Idol Paundo. Talagang siniswerte ang batang ito, napapaplex pa at napapasuntok pa doon sa ere. Makikita mo sa isang player, mga idol, na siniswerte. Tingnan mo, pasa sa kanya, tatapik sa kalaban, natapik sa kanya, Jokno, punta sa kanya ang bola at ito pa ang ginawa ng mga idol, nag-pick pa yan, pagkita tapik, lumipad kalaban. Ayan, nag-easy to shoot talaga. Talagang may halos yung swerte sa game na to. Kay Umali ang bola, mga idol, akala namin dire-diretso na, at ito ang ginawa ni Umali. Umikot siya doon at no look pass doon kay Dao. At ito ang ginawa ni Dao, mga idol, hindi na dinidribble, diretso na lay up. Talagang may bilis at galing din itong batang ito. Pagdating naman sa Petro, mga idol, talagang hindi rin magmintis itong batang ito. Talagang may shooting din. Pinasa ni Justin kay Pocholo, ginawa ni Pocholo, pinasa kay Dao, ito ginawa doon na one step lang. Ito tumira ng tres ng harap-harapan, boarding pa, talagang may halo at swerte itong batang ito pagdating sa laro. Napapa-flex pa ulit, tingnan nyo naman, talagang napapanganga siya at napapawaw. Pa ulit, mga idol, one dribble at two step at ito tumira ulit ng tres. Talagang may shooting itong batang ito pagdating sa laro. Kahit saan mo siya papupustoon, sa gilid o sa gitna, ayan, tira na naman ng tres, swak na swak na naman talagang, mga idol, talagang napapaflex na naman itong batang ito. Tulad nito, tumira na naman sa tres, talagang malupit na itong batang ito sa gilid ulit, talagang hindi basta-basta mamamaw talaga itong batang ito. Laging Handa Vlogs, please follow and share, mga idol.